Hello, good morning. Guys, akyat ako ng tipo ngayon. Mag-offer ako ng dasal para sa mga mahal ko sa buhay na namatay na. Bigyan ko ng panahon para sa kanila. Makapag-rosary man lang ako sa kanila. May isa pa, pababain muna. Uy. Ay, may isa pa. Akala ko may isa pa. Eh. Salamat ng marami. Okay lang, sige na. Okay. Sa bahay.
Ito ganay?
Ayun na. Eh, diyan sa bahay. Ay, dito lang ako. Dito na lang. Yan. Agoy, Diyos ko. Bigat niyan. Diyan mo na lang.
Dito lang yun, Kami.
Ah, sige. Salamat.
Bili? Ha? Bili? Oo.
Akala ko.
May bibili.
Ng Senador Risa Hontiveros para ng katotohanan na gamot at nang sabihin mismo ni dating Pangulong Hontiveros na wala itong alam dahil hindi nito
Sige na, sige na, sige na. Wala na, umalis na si Herman?
Hindi, sa ano pa daw yata?
naranasang maging
Ha?
December.
Sana kayo.
responsibility sa pamumuno.
Eto, hindi nga makaakyat-akyat din minsan.
Dagdag pa niya, bago umano magsalita ang senadora tungkol sa pamumuno, mas mabuti pang subukan muna nitong maging kung
Gusto akyat, kaya lang wala. Manginayang kasi sa gabing ano ba.
Hindi na kasi nila yan.
tatakbo ka po, sir, kung boboto ka po namin.
Ano, kaysa pakainin ko ng malamig, yung ubo hindi na mawawala.
Sinong mayor sa Pinas na tapos ang kanyang trabaho?
Pag oposisyon ka, ididimanda ka.
Hindi, hindi ko siya pinalamig.
Gigipitin ka. Papatawag ka sa hearing.
Yung sariwa ba yan? Mabuti hindi
At
Oo,
nalanta.
hindi lang po sa isang tao yan.
hindi naman.
Ginagawa po nila ngayon yan.
Inanan ko ng ano, yung sa timba.
Mahal din yan.
Yung iba nga, na, na tinanggalan na ng Facebook.
Sa timba, natawaran ko ng lima, dalawang daan.
Ganyan po katindi ang gobyerno ngayon ni Marcos.
Singkwenta isa eh.
Kayo ba sang-ayon sa akin?
Singkwenta.
Oh, ugat?
Pero, because of P R R D, alam mo, alam ko,
Tumatagal siya eh, ano sa may tubig.
Oo.
nagdidiwang kayo, mga D D S, na sa gobyerno na to.
Oo. Ito yung ano, bulaklak sa da, sa gubat.
You know why?
Di ba?
Oo.
Yung leader
Yung
Parang
natin, hindi
kumakapil,
orchid gubat.
weak.
orchids nga siya.
Yung leader natin, hindi nagtatago sa
Orchids pala yan ang tawag
Gubat, no?
saya at palda.
dyan. Oo.
Nagwalis ako doon sa kabila kay grabing lagas ng mangga.
O yan nga.
Mundaksin.
Nalo pa kala mo noon, yung puro puno ito, ilang punong mangga to.
Oo.
Dalawa na dito. O, isang santol dito. <laughs> Ah, dalawang santol pala magkaganyan. Tapos, ah, yung mga nyog, hindi bali ang nyog, hindi naman basta-basta nagkakalas yun.
Na, oo.
Yung mga dahon ng ano, eh di yung tinanggal ko dito ng bignay, grabe mag, ano ang maliliit pa man din ng ano niya, parang dahon ng malunggay. Hello, andito na ako sa bahay. Nakapaglinis na ako, nailagay ko na ang rug na na-order ko.
Ang susunod na programa ay rated P G.
Nilapag ko na rin yung niregalo ni Inday na
Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
picture ko. Ayun na. Ano sa bahay ko ngayon. Hmm. Maya-maya uwi na rin ako, kaya lang, ay ano ko muna itong galing sa tindahan na naipon ko na naman barya. Bibilangin ko na naman siya. Aayusin ko siya. Ilalapag ko dito. Lipat ko dito siya. Na kaya ang mga naipon ko.
Muna tayo sa unang araw ng Super November dito sa Family Game Show sa
Oh, diba? Yan ang mga naipon ko na.